Ano to? Grabe, pre. Ano to? Grabe, pre. Ano to? Grabe, pre. Yo. Gagi, bidyuhi. Ah. Ganyan, patunay kung gaano katibay ang K Y T. K Y T lang sa kalam. Ayun na nga, no? Meron na naman tayong nasaksiyan dito sa Devil's Corner. Ay, nako. Slide. Tapos dire-diretso dito sa kotse. Medyo malala yung tama na ito. Dalawang panel. Ayun, oh. Sabi ng damit niya, rule your mind or it will rule you. Ganun daw. Ito, nadali guys, oh. G G. Daming damage. Warat. Sinagad kasi niya yung bankingan niya. Ingat-ingat din tayo dito. Ingat. Okay, wag niyong gagayahin yun sa bahay niyo kasi wala yung, walang ganito sa bahay niyo eh.